Magandang umaga po mga kaparmbin, kumusta po? At ngayong umaga po ay maghahakot po tayo ng buhangin sa taas po. Bali, sana nga po ikahapon pa tayo maghahakot sana nung hapon ng buhangin ng pagkakuha po natin. Ay bigla pong umulan. Bali kahapon umaga po ay tayo po ay kumuha ng buhangin po sa kabilang barangay po, yung kila Itay po. Kalahating kubiko po ang ating kinuha. Ay tricycle po ang ating sinakyan. Ay ang problema po ay mabigat po yung kalahating kubiko at puno po yung mga sako ng simento. Ay ang ginawa ko po ay dumaan po ako kay Itay po at yung ibang buhangin po ay pinakarga po natin yun. Salamat po kay Itay at naihatid din po naman dito sa atin yung ibang buhangin po. At ngayong umaga po ay maghahakot po tayo ng buhangin po, materialis natin sa ating gagawin pong ano. Ito po ating paglilipatan ng inahinin po natin sa taas po. Tsaka po itong crates po, itong bartolina ng dalawang inahin natin, ating hakot din po ito. Yan. Bali ito nga po pala ay pinagawa nga po natin ito kay Bayaw po Hinson. Yan, salamat din kay Bayaw po. At nagawa na po itong ating kulungan po. Hindi na nga po tayo nakatulong at tayo po may mga ginawa din dito sa bukid. Okay naman po yan. Salamat kay Utol. Yan, maganda po ang pagkagawa ni Utol Hinson po. Yan, oh. Pulido rin po ito. Oh. Dalawa po ito. Ito pong isa ay bali luma po are, isa. At ito po yung ating hiningi na rin po kay Itay at Inay po. Yan, salamat din po sa kanila. At nabigyan din uli po tayo ng kulungan po ito. Dati na po itong gamit nila, kaya lang ay di tumigil na nga po sila sa pag-aalaga po. Siyempre may edad na rin po. Di tayo na po mag-aalaga po ng mga baboy po, inahing baboy. Yan. Bali ito po ay bago itong isa. Oh, yan. Binili po natin nung nakaraang uwi po natin sa bayan yung tubo. Naaalala niyo naman po sa vlog po ito po. Yan. Bali pagkatapos po natin magpakain ng mga alaga natin dito ng baboy ay naghakot na rin po tayo ng anim na sako po, nandun na po sa taas. Bali ito po mga kaparmbin yung ano, buhangin po natin. Dala na po natin paakyat po. Ito po ay ano, siguro yung mga forty kilos hanggang fifty po kilos. Ang isang puno po, gawa ng ano. Gawa ng ano po. Bagong kuha po ito. Medyo basa pa po ang buhangin. Pero kaya naman po. Tiyagaan laang po. Bali, anim na sako na lang po yung nandun sa baba. Matapos din po natin. Tayo-tayo po tayo. At mamayang hapon po siguro ay mapluring po tayo. Yan po. Gawa ng ano po, sulo po tayo. Yung ating mga kumparehan ay may gawa din po. Kaya tayo na lang po muna.
Yan, malapit na po tayo. Dito na po tayo sa may rambutanan. Ang mahapula po doon yung isang ahon po. Yung galing sapa. Yun po ang maganit-ganit pong ahonin. Yan, bali pawalo po ito. Pawalong sako po natin yan. Oh. Yan. Meron pa po doon. Anim, ah, tatlo. Anim, pito, walo po. Yan. Bali utay-utay po tayo. Yan. Tapos mamaya po ay dito po tayo magagawa. Sana po dun sa kabila po tayo magagawa ay di ba't may kulungan po tayo doon ng manok. Kaya dito po muna tayo. Sana po ang plano ko din eh ay pitak po uli ng baboy po. Ay may naka ano nga po tayo doon nakalagay pa rin. Ay di yun nga po, ito na lang, dito na lang po tayo maglalagay ng ano. Dagdag po natin dalawang inahinin dito. Bali dugtong na lang po dito. At kung tayo po magdadagdag ng pitak po, pwede naman po doon. Sa paparon pa, pwede pa rin po doon. Tapos dito po, pahaba po. Yan. Kahit saan po dito pwede magdagdag po naman. Yan, bali ganun po uli. Tayo po ay babalik po ulit sa baba. Maghahakot po. Uh, puno po ay oh. Mabigat-bigat po. Pahipahinga po muna. May tatlo pa po tayo doon. Hakutin. Maya-maya po uli. Ayan po, meron na po muna tayo. Yan oh. Rambutan po muna. Habang namamahinga po ay tayo po ay mangangain. Kaya naman din po isang ahon din ay. May tatlo pa po doon na hakutin po tayo. Tapos yung bakal po, dalawa. Yung kulungan, tapos tayo po ay hahanap pa ng graba po. At ipo-flooring muna doon sa lupa. Kahit po yung pinong graba.
Bago magbuhos po tayo, bago mag mag-flooring. Lalagyan po natin kahit po manipis. Yan, meron po muna tayo. Abay, kapag po napapagod ay ano, sadya pong namamahinga tayo at yung nga pong makina ay natirik din po. Ay tayo pa po kaya. Kaya kapag po may time, pahinga din po. Yan, ganun po tayo dito sa ano, probinsya. Hmm. Sarap po, yun, oh. Rambutan po. Tapos po yung ating ano dito, sa tabing tapahan, yung puno po ng bayabas, ang dami na naman pong hinog yan. Oh. Mamaya, mamaya po ipapakita ko. Ang panahon po dito ay ano, yan ang init po sa umaga. Sa hapon po naman ay ano, nabanat ng ulan ng malakas. Dagim na naman po. Pabor naman po yun sa ano, ating halaman. Ano po yung tinitingnan ko lagi na marami naman pong hinog na bayabas po yan. Oh. Hindi po rin natigil sa pagbunga. Oh. Yan, hinog na po yan. Oh. Para po kung sino mahilig sa bayabas po, dampot na oh, yan. Oh. Tatlo po oh, yan. Oh. Tapos meron pa po sa taas. Yan. Hinog na po yan. Are po. Oh. Yan, sa taas po ang dami pa. Ha, maghahakot na po ulit tayo. Para matapos na po. Yan. Ayos na po. Na kumpletuhan na po natin ito. Nakatapos na po tayo. Tracing sako po. Kaya po ang ating panahon, naambo na naman po uli. Maaga po ang ulan na.
At yung bakal naman po ating kukunin doon. Lalagyan na po natin dito. Susukat na po natin. Yan. Ito po yung ano natin, unang kulungan po. Are po. Bale magkatabi po dito. Ating aayusin po. Bale, paayon po, pag ganito po ang ating ilagay ng kulungan po natin. Magkatabi po dito. At yung isa po ay nandun pa, ating babalikan pa. Para po maayos na natin din. Gawa ng huhukayin pa po natin ito ay yung flooring po ito. Huhukayin pa po natin ng kaunti para matibay po. Papalamanan po natin ng ano, papalamanan po natin ng buhos po ito. Para po natin pangalawa po na kulungan, aray. Ayos na po, nandito na po yung dalawa nating kulungan. Ating ayusin na lang po kung saan natin ipupisto. Ito na nga po yung ating pwesto ng ating crates po ito. Kulungan po natin. Atin lang pong isisentro pa ito kung saan ang magandang lagay. Ating huhukayin pa po ito, konti. Mamaya. Kumbaga po itong ating gagawin po dito ay diretsuhan na po. Kumbaga po ay siyempre yan po ay mangangandi, magbubuntis. Ay kumbaga po diretso na yung ating paggagawa dito ng yung space po, kailangan medyo malawak po dito. Yan. Para po pagpapaanak, okay po. Tapos yung pag-itan, kailangan po ay medyo may dadaanan din po tayo. Gawa na ito, pilalagyan natin ng divider dito ay saka na po yun kapag ka, ano na, pag yung may manganganak na. Pero sa ngayon po ay igagayak po natin ito. Tapos po flooringan po mamaya. Yan. Ganun po muna ating gagawin.
Tatapat lang po natin dito sa ating kulungan din para maganda pong tingnan. Malawak po po naman din yung maigi ating adjust ari. Malawag po. Yan, bale ganito na po. Ito na po yun. Pwesto natin. Nalagyan natin divider dito po. Kailangan po ay sukat po yung una at huli para po magandang tingnan. Yan, ayos na po. Magkakaigi na po ari. Tatanggalan lang po natin ng mga dahon. May mga dahon-dahon pa po. Kakalaykay natin. Yan, naambo na po ang panahon. Bali, hukayan na po natin ng kaunti ito. Para po matibay ito nung ano, pinakang paa. Lalagyan po natin ng buhos mamaya din ay. Para po matibay.
Yan, ayos na po. Pati po aring isa, lalagyan natin. Pati po yung huli. Kumbaga po yung abang na mamaya yan. Yan, ito po yung ano, graba na mga pino. At ilalagyan po ng kaunti itong flooring natin. Para po paglampat mamaya ng buhos ay maganda. Kahit manipis lang po. Hindi ko po nadala yung ano, kutsara. Nasa baba pa. Paa-paa muna po. Kahoy. Ito na. Hmm. Iba-iba po pag may ganitong graba. Para pa po yung ating pang-flooring. Ah, pang ano, graba. Hmm. Okay, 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 okay. Ano?
Yan, ayos na po itong ating ano, pagpupluringan po mamaya. Nalagyan na po natin ng ano, buhangin, yung graba po maliliit, pinong graba. Hanggang dito po. Yan. Eh tanghali na po, mamaya na po ulit tayo. Parang nga po yung medyo luma na pero matibay po ito. Ito po yung ano, solid po. Oh. Ito naman po ay puro ano po, tubo. Pero okay naman po, matibay din. Ah, mamaya na po ulit tayo.